May sili yan?
Wala.
Gulay niya. May sili din yata si Bading ni Pulite.
Wala akong nakita ng sili. Yan. Corn beef. Walang sili yan. Luluto tayo ng corn beef. Yan, corn beef. Gigisa natin dito sa ano, sa mantika. Lalagyan natin ng sili na marami, ano, para masarap. Hmm. Ito, gigisa ko na yung sibuyas. Yan. Sarap to, corn beef, oh. Corn beef. Sarap. Star. National Star. Sarap to. Diba? Sarap. Lagay na natin yung sili. Para masarap na siya. Yan ang sili, oh. Yan. Sarap ng sili. Ang dami nito. Ang daming sili, oh. Yan. Sarap yan. Gigisa natin muna yung sili. Yan. Para maglasang sili muna siya. Hmm. Bango. Hmm. Sarap. Sarap, sarap. Hmm. Nakakatakam na, nakakatakam. Wow. Lagyan natin itong corn beef. Yun. Ah. Mm. Yan na, yan na. Yan na. Yan na. Ah. Yan natin corn beef. Oh. Masarap. Mm. Daming sili, saka si sibuyas. Oh. Mm-hmm. Masarap na yan. Oh. Yummy, yummy. Yan, masarap nito. Mm, bango, bango. Ang sarap ng corn beef. Mm. Wow, sarap na. Mm. Mm.
Hmm. Ah, naamoy ko na. Ang bango. Mm, sarap. Mm. Ang sarap-sarap. Ito ng ating corn beef na may siling labuyo. Wow. Labuyo. Ito na. Atin nang aahon na para hindi matuyuan. Masarap yan. Patayin na natin. Yan. Okay na. Mm. Yummy, yummy. Yummy, yummy tayo ngayon. Yummy, yummy. Ito ang ating ulam ngayon, tanghali. Tayo'y alas dose na. Kakain na tayo. Kain na, kain. Kain na tayo mga kabayan. Corn beef. Oh, corn beef. Sarap yan, corn beef. Corn beef. Yan, corn beef natin. Oh. Corn beef. Kain, kain. Mainit pa.
Tapos natin kita.
Kain tayo mga kabayan. Sarap. Hmm. Sarap, sarap. Hmm. Sarap.
Hmm, maganda.
Hmm.
Grabe po siya. Oo, uh, gihigop na sabaw.
Sarap. Doon mo malalaman masarap ang ulam. Hmm.
Ano daw si Bago? Pagkain niya, ito yung ulam niya.
Yan na.
Yan o, crispy. Ang binili mo?
Woo!
May sili yan?
Wala.
Gulay niya. May sili din yata si Bading ni Kulito.
Wala akong nakita ng sili. Yan. Corn beef. Walang sili yan. Matitikman mo yung bagsik ng sarap ng corn beef.
Bagsik?
Oh, bagsik. Ibig sabihin yan, ma ma masarap.
Oh, hindi may sili.
Wala.
Naman ka, mayroon. Ano pa lang, ano nay?
Bakit?
Maharang nay.
Wala, wala sili yan.
Mayroon, kulay green. Ba't maharang? Kulay green.
Masarap nga eh. Anong manghang?
Ano kasi lang, grabe ang harang.
Uh. Mm. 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 Ay, corn beef pa.
Hmm, ayan yung mga sili, oh.
Saan?
Oh.
Wala naman sa...
Oh. Puro na pa, naiwan yung sili.
Kunti lang yan, dalawa. Dalawang siling na.
Kunti lang daw yan. Kainin ko nga yung sili. Oh, iba din naman.
Okay na ako. Ayoko na. Gutom na ako.
Okay na, sinipo na ng, sabi,
Sinipon na ako sanghang. Whew. Grabe. Hmm. Sarap pala ng ano, ano? Star. Corn beef. Mm.
ano ito to?
Mm. Ito na. Uh. Nagpawisan ako. Mm. Kumakain pa yung isa, oh. Sarap. Sarap ng anghang. Ito mo na, nakalahati na agad yung tubig niya. Hindi pa nakakain pa ng gusto.
Nagingay, nagingay yung po aso dahil nakita yung mga alaga kong pusa, oh.
Hoy!
Oh, kabantay na, oh.
Wala kayong kakainin.
Nako, wala pa kakainin. Patay.
Walang tinik.
Ha? Wala nang kakainin.
Hmm, wala nang kayo ulam.
Mayroon yan, oh.
Saan?
Ayan, tinabi mo.
Kaya niya kibading niya na. Tama niya.
Oh, di ba? Di gaano manghang. Dalawang sili lang yan. Grabe, nakalahati agad yung tubig niya, oh. Matindi yung tubig niya, oh.